Pakwan na lang. Ako nga, ngayon nga lang ako.
Minsan naman wala ka.
Wala, walang pinya.
Ah, parang Lunes pa yun kailan
Buti nga ngayon, may pinya kahapon, Lunes.
Ay, dalawa na.
Wala.
Matamis yun.
O, matatamis. Dalawang araw kung wala na naman.
Ini-freezer ko lang pag ano, ini-shake ko na lang.
Yung kinukuha mo naman, umuwi na rin.
Kano?
180.
Kaya pala lagi kayo walang tinda. Minsan naman may tinda ka ang konti-konti.
Pakwan, meron? Pakwan. Ito pala ngayon. Ha? Ash Wednesday. O, Ash Wednesday.
Kano na natin, kuya?
180. Ah, 280. Ash Wednesday pala ngayon.
Ha?
Ash Wednesday. Doon ako mag-alas 10, doon na ako. Pag umaga talaga dito kasi mga suki ko. Kaya kaya. Thank you, madam. 100 pound. Kasi mag-isa niya na, tapos na tayo mag-slice ng pinya. Magbalat, yan. At mag-slice ng pakwan, pakwan pulang-pula. Ayan, ang pinya natin ay 100 pieces. At ang pakwan natin ay dalawang piraso, guys. Yan, pinagaling Pasig. Kaya let's go, guys, let's go, let's go. Yung mga suki ko. Let's go, guys. 100 to, ma'am.
Oo.
Ito, 20. 50 lang. Matatamis yan, madam. Kaya pang quality yan. Ito dyan, madam. Ito, madam, 20. 40 ang isa. 40 ang isa. Tatlo, tatlo, ang 100. Ah, talaga mo, 20 na po, ma'am.
Ha? Ito, ano ba to?
Lugi kayo dito, ma'am, dito. Mas panalo kayo dyan. Kasi ang isang ganito, dalawa.
Ano?
Sabi na? Ikot dito. Thank you po, thank you, ma'am. Ingat po. Ayan, guys. Ayan, si ma'am. Ayan, ma'am, makikita niyo, ma'am, sa YouTube yan. O Facebook o YouTube. Ayan.
Sabi, salamat po.
Ah, bye-bye. Ingat, baby.
Okay, thank you po.
Ayan, guys, ang customer natin, guys, na nagpapainit dahil maliligo na sila, guys. <laughs> Ingat, ma'am, ingat. Ayan, guys, oh, pwede natin. Yan, 100. Ma'am, matatamis yan, ma'am. Pinya tsaka pakwan. Quality.
Ano ba tayo? Anong oras yun?
Pinya, mga pakwan, ma'am. Yan na lang pinya natin, guys. Tsaka yan, oh. Hindi pa naubos, guys. 100 pieces, hindi pa naubos. Oh, ayan. No! Ay, papapunta niya, guys. Para sa pag-uwi natin, meron tayong paninda pa. Palengke. Titinda pa tayo, guys, sa palengke. Ayan, oh. Kaya, let's go.